Natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. May 120 owners, managers at kinatawan ng iba't ibang hotels, resorts, inns, travel agency at establishmento sa lungsod ng Batangas ang dumalo sa isinagawang accreditation orientation ng Department of Tourism o DOT. Layunin ng naturang gawain na mabigyan ng sapat na kaalaman ng mga participants hinggil sa updated Progressive Accreditation System ng DOT. Ang DOT accreditation ay ipinagkakaloob ng nabanggit na kagawaran bilang katunayan ng isang business establishment ay pumasa sa minimum standards sa operasyon ng tourism facilities at services. Ito isa sa mga dokumentong kailangan sa aplikasyon ng business permit. Tinalakay ng Regional Director ng DOT 4A na si Marites Castro ang mga alituntunin na kailangang sundin at mga requirements na kailangang isumite upang makakuha ng DOT accreditation. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.